Okay, so ayan. May access pass tayo. So ano muna tayo, bantay muna tayo. Security. Ayan, lalagay na namin yung number. Ayan, oh. Lagay na natin sa mga upuan para idikit na. Ito, ayan. Okay. Raymond Bagatsing. Batang Quiapo.
Maya-maya na muna magkakaroon sila dito sa ating red carpet white.
Yan lang po. Sige po, diretso lang po na. <laughs>
Nood ng cinema. I-invite ko po kayo na manood ng Near Death. Nood po tayo. Suportahan po natin ang
Basta si may PL, Voice Lab,
So, ito na yung premier night ng Near Death. So, nandito tayo ma. Ayan, pakita ko sila. Andun yung mga artista. Ayan. Para mapanood ang kanilang premier night. Near Death. Panoorin niyo na po. Ayan.
Makakatulong po yan to promote the movie na bahagi po ng Sine Sindak. Let's hear from Direk Richard. Direk, please say a few words.
Of course, hindi ko na patagalin, but
Movie na ginawa ng aming direktor, ng mga cast and crews, Panginoon O God. Thank you, Lord, for the strength na binigay mo sa amin para matapos tong movie na to. And Lord, we pray na ma-appreciate to, Panginoon O God. Salamat po for this afternoon. We pray. Amen.
Amen. Please remain standing for the Philippine National Anthem.
sa mga may sakit sa puso, parang kailangan may medic sa bawat <laughs> Direk, maraming salamat. Maraming po salamat.
Papasigaw talaga siya. Buti nakita niya yung tatay niya. Ang ating priest na si
Sa lahat ng dumalo at hanggang ngayon kahit anong oras.
Lahat ng dumalo po at sumama po sa amin sa pag-witness po ng near death. Salamat.
Sumigaw, magulat, at almost near death na <laughs> mga eksena.
Direk, I love you. Congratulations sa lahat ng bumubuo ng Near Death. Congratulations sa production.
Yes, thank you po sa lahat ng dumalo ngayong premier night namin, sa lahat po ng media friends namin na nandito ngayon, sa family and friends, sa fans po na nandito ngayon. Salamat po at sinamahan niyo kami tonight kahit maulan. Sa totoo lang, <laughs> pagod ako. <laughs> Oo, kahit na napanood ko, parang nanumbalik lahat ng pagod ko. Tapos pasuko na ako, yung iba na talaga. Tapos kinausap ako na masinsinan ni Direk, yung akala ko magagalit siya sa akin.
A humbling experience knowing na if you look at how we work sa
Singh, Rosh, Nika, thank you for your time. Marela and Sol Cruz, and of course, Joel Torre. Thank you lahat. Okay, simulan na natin ang
Sino?
Okay, what makes it different?
Carlo Aquino, habang nag-interview siya.
Actually, alam mo, ngayon lang ulit ako nakapanood.